Narito na ang nagbabagang resulta ng 2 PM draw. Araw ng Biyernes, February 16, 2024. Para sa 2D Lotto, 19, 12 in exact order. Para naman sa 3D Lotto, 5, 5, and 5 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.